So ito na po, narito na po kami sa lugar pero nakita namin madami pong tao. Okay. Kahit ganito po ang kulay ng tubig, madami pa rin po nagsuswimming dyan sa bandaron. Okay, puntahan po natin sila. Good morning mga ka-Sister with Egg. Narito po ako ngayon sa Sitio Bignay sa Sariaya, Quezon. So, hinahanap po namin yung lugar na panliliguan namin na ilog ngayon pong linggong ito. So, yan, nakita nyo, nadaanan po namin itong mga papayang kulay dilaw. O, biruin nyo, mga dilawan po ito. Kaya mga DSS, mag-ingat na po kayo. Kahit papaya, lumipat na po sa kanila. <laughs> Hello! So, punta na po kami ngayon dun sa Sitio Bignay. Ilog yun. Narito po kami ngayon sa Banahaw. Sitio Centro High School. Lagi po akong pamali-mali. Sitio Banahaw. Ang daming sitio. So, punta na po kami. Nahanap lang namin yung tropa namin. Si Tropang Idefidahaha. Bye-bye! So, yan ang mga ka-sister with egg. Narito po tayo ngayon sa Sitio Banahaw.
Concepcion.
Concepcion Banahaw. Yan. Ang hirap kasi hindi ko alam ito. Pero ito po ay nasasakop pa ng bayan ng Sariaya. Pero Banahaw na po ito. Second time ko dito, pero nakatagpo po kami ng kainan ng mga Sister with Egg. Yan. So pinag-uusapan namin ngayon ng mga online class. May huminto na pong isang bata dito. Kasi kayo naman online-online pa kayo eh. Ha? Ano masasabi mo, sis?
Kasi ang masasabi ko dito, ang unang problema, signal.
Oh, tama.
Kasi ito ay bundok.
Okay. Pero doon nga daw siya nag-stay sa Chao.
Ay sa ngayon, dito siya nag-i-stay. Maghirap nga naman.
Sa Chao nga daw siya.
Sa Chao ba?
Ang gulo-gulo mo kausap na eh. Magulo ka pa sa bulbul ng Aita.
Eh di yun, naghihirapan.
So tikman mo muna ang lugaw ni tita. Kung lasang lugaw ba siya o arroz caldo.
Masarap talaga. Lasa yung arroz, may manok ang kanyang lugaw.
Oh, talaga.
Yung Tagalog. Ano po, tita?
Yung po bang mga lugaw ay yung mga
Mama, isa pa pong tulog.
yung mga ano, yung mga kaning lamig, bahaw. Kasi dyan pong gagawa ng ganito.
Hindi nagpaparapot pag bahaw.
Ayun, pero hindi po siya malagkit na kanin. Sadya pong panlugaw.
Tapos may malagkit po siyang konting lang.
Kasi di ba yung kulay brown na ganito ang tawag doon?
Ay, yung brown rice po.
Hindi po yung brown na ganitong matamis.
Ayan naman po yung aming nilalagay ay luyan dilaw.
Ang tag noon.
Yung nakapampakulay na.
Alin din?
Nilalagyan ng tsokolate.
Ah, yun po, champurado.
Sampurado?
Opo, malagkit po yun.
Di ba, paminsan ano, kanin lamig.
Pwede yan. Panarili, pero <laughs> hindi paninda.
Hindi ko naman ako nakakain noon. So, kain po kayo ng lugaw at ito ang aking laging paborito, ang turon.
Turon.
Yan. Ano masasabi mo sa turon, Bes?
Dakingkay. Sulit sa 10 pesos.
<laughs> Mura, ano?
Unang kagat.
Susulat ko na lang po yun.
Ang sarap niya, oh. Maasukal, manamis-namis. Dakal pati oh, ang haba. Mabilog.
Ito po, 10 type pati. Huwag na mabubula ha. Unang kagat.
Di, pero walang tatata talaga. Ay, siya lalo.
<laughs> Unang kagat, Andrew E. Lahat. Oh. <laughs> Diba? So ako po yung walang kapagod-pagod.
Dapat yan.
So nung Friday, ako po ay galing ng Mulanay, Quezon. From Candelaria to Mulanay, Quezon ay umabot po kami ng almost 8 hours kasi sobrang bagal po ng takbo ng four wheels na kasama namin. Takot yung nanay niya eh. Tapos kahapon, umuwi ako from Mulanay to Candelaria, inabot lang po kami ng 3.5 hour. And nag-drop by, drop by pa po kami doon sa mga ibang tourist spot nila. Mabilis po kami kahapon. Tapos ngayon, early in the morning, 6, parang 5 something pa lang chinat na po ako ni Frenny. At aalis daw po kami. Hindi naman po pumayag ang panahon at lumakas po si Ivy Bulan. Bahagya pa po ako nakaklipping ng very light doon sa Candelaria. Tapos mga sister with egg, would you imagine, sabi niya doon daw kami makita sa Banahaw Restaurant sa may waiting shed na 6 yata ang number. Hindi ko naman alam, Purok sa is.
Porok sa is.
Syunga-syunga din naman po ito magbigay ng instruction. Hindi ko naman alam kung saan yung Purok sa is.
Yes. Ay, sir. Katabi, sir, ang sabi ko, malapit, doon sa tapat ng tindahan ng kahoy, katabi ng Banahaw Restaurant.
Siya, sige. Hindi ka naman agad lumabas doon.
Pero ang in short, ay malapit sa Avalon.
Ayun.
Sa may dinosaur. <laughs>
<laughs> Sarap.
Ang sarap nga almusal.
Sarap po siya. So, hindi po ako kumain sa amin eh.
Madami po kasi nadayo dito. Makailang beses na po kumain din dito sila Vice Mayor, ang Candelaria.
Ah, si Ogie.
Pogi suya.
Classmate ko po yan. Eh, classmate!
Kasi po ano,
George Ayan, kumakain ka pala dito.
nagbabike po kasi sila malimit.
Oo nga.
Aha, madami ho sila magkakabarkada.
Dahil, meron 70.
Tulad doon ng Sunday, may 70 sila. Pero hindi siya kasama nun.
Ay, eh, naglagpas na dito yung iba.
May 70 ho sila, barkadahan.
Dito po ba sa pababa ay maganda na ang daan?
Saan po?
Pababa nito?
Ay, medyo mahirap po.
Mas maganda pa dyan.
Marami po kasi itong rough road. Hindi kagaya dito sa Palma.
Madami pa din sa Quezon. Nakadaan na nga.
Sa may pa-doctors po nga rin labas, ay mahirap po.
Pogi yung si Vice.
Oy, pogi ka daw, classmate. Vice George Suayan, oh, tinan mo, bet ka ng kakla.
Nakikita ko siyang kumain sa Gimas niya.
Oo. So, mabait siya. Classmate ko si George Suayan from grade 1 to 4th year high school.
Pero napakabait.
Apo, mabait po sila.
May langka po, ari mami?
Alin po?
May langka?
Sarap ng ano nila, ng sagimis. Sa amin, sagimis po ito. Sa Manila, turon. Unang kagat, Andrew E. Lahat. Oh, yun po ang ating magiging tagline dito.
Big Chef!
Big Chef.
Ika ni Lola.
<laughs> Nag-text na ba yung kausap mo?
Hindi pa, wala nga akong signality.
No.
Purita ang signality. Wala pa kaming communication later on na lang.
Pabalik po tayo. Konti pa lang ang tulog ko. 1 a.m. na po ako natulog kaninang umaga. Siyempre AM. Tapos gumising ng 5:30. Takbo na agad po dito. After po nito, olay po yung isang kaibigan ko doon sa San Juan, Batangas. Sana pupunta pa rin ako para makita ko yung ilog nila. So dead man na lang. Hindi na po ako pupunta. Pero mamaya mga 3, pupunta tayo ng Bantilan.
Bantilan.
Magdadala naman po ako ng alagang isda.
Kung saan po?
Ayan. Tapos balik ulit na Candelaria. Tapos may EB naman po kami ng Pomka. Mamaya yung grupo ko sa bahay. So, full pack po ang schedule natin.
Kung saan po makikita sa Bantilan, doon po umahon si ano. Ang dugong.
Ayos ka.
Ang dugong ng kiling. Sino po kaya yun?
Oh, no! Naku, sino daw po yung dugong ng kiling?
Wala doon man si Ate Hewa, nasa Candelaria. Hindi siya ang dugong.
Mamaya po ulit at mauubos ang aking film. So ito na po, going na po kami dun sa ilog na walang pangalan. Sila po yung mga kasama ko. At ito po yung pinaka-reyna namin, yung nagbitbit sa akin dito. Ito po ay Banahaw. Yan, sa Banahaw po ito, sa Bundok Banahaw. And second time na po, third time yata na nakapunta ko sa Banahaw, pero ibang place naman po ito at ibang grupo naman. So tuloy-tuloy lang ulit tayo. Maputik at umuulan, so hindi naman tayo natatakot kasi liligo naman po tayo doon. Magsuswimming po. Tara na, tara na. Mga ka-Sister with Egg, almost the same po yung dinadaanan namin. Mataas din at maputik. Pero yan, maganda naman po ng konti kaysa doon sa pinanggalingan namin. Malalaki rin ang bato at bigla na lang pong nawala yung mga kasamahan namin. So ito po si Renz, ang pinakamagaling magtimpla ng inasal na kaibigan ko. Yan.
Hello po.
Yan.
Hello!
Yan.
<laughs> Hello, Bessie Wap.
Hello.
Ang ganda ng sombrero mo, Bes.
Yesterday dream inay.
Para kang magtitinda ng taho.
<laughs> Yes, hindi lang magtataho.
Yan.
Maggagapas.
Mag? Wow, matutuwa po yung mga ano dito, oh, mga plantitas. So, gubatan po ito, pero may ano po siya, oh, may halaman na maganda.
Oy!
Oh no! Mukhang hindi po kami makakaligo kasi malakas po daw ang baha. Baha po ngayon. Grabe, sayang po, pero okay lang, at least makakapunta po tayo sa lugar na ito at ipakikita ko pa rin sa inyo yung ilog na sana ay dito po kami mag swimming. Lakad-lakad lang tayo ngayon mga ka-Zizzle with Egg. Pero ayan, naghahalo po ang brown at ang clear water dahil sa matubig nga po na nanggagaling sa taas. Since ito po ay bundok yan. Pero hindi po natin alam kung mag-stay tayo kasi baka po biglang lumaki ang tubig. Pero baba pa rin po tayo mga ka-Zizzle with Egg. So dito po tayo ngayon sa Banahaw. Yan. Sitio Banahaw ng Sariaya, Quezon. So yun nga mga kazizudeg, wala po tayong ka pagod-pagod kasi kahapon galing tayong Mulanay, Quezon. Dumating tayo ng 8 p.m., natulog ng 12, tapos gumising kami ng 5 a.m. at diretso na po dito. Yan. So sayang oh, may sala naman, may sala pa din naman nga. At doon pa po tayo sa banda roon ang punta. Oh, medyo takot ako sa ganito, baka po mag-sliding folder. Ayan, malalaki po yung bato. Sinlalaki ng braso ni kumparing Renz. <laughs> Saka ni Ate Dinah. Yan. Hindi ko alam kung madulas po yung mga bato. Malalaki. Pero siguro ay dadayo na lang muna kami dito ng tanghalian kasi malasuka na po yung tubig. Yan. Okay, okay, mga ka-Zizi with Egg. Napakasaya. Oh, eto na nga kinatatakutan ko.
Panghilod.
Panghilod ni Ate Shaira.
Iririgalo ko kay Sir Arcel.
<laughs>
Kaya kay Luna. Pwede to, panghilod.
Tunay.
Yes.
Yan, ang gaganda po ng panghilor.
Kasi po, yung sila ay maraming lupa.
Yan, dito po ako tutuntong. So, inay, yun lang po ang problema ko. Kung kaya ko po, bes, parang di ko kaya to. Yung pagsubok ng pagtalon-talon doon, napakalayo po ng talunin, maliit pa naman ang paa ko. So, tuloy-tuloy lang tayo ulit. So, hinahanap namin yung medyo malinaw kasi yung patakan po ng tubig na galing ulan, galing doon sa taas, ay doon po matatagpuan. Yon. Kaya, hanap daw po kami ng isang lugar na, Diyos ko, nakakatakot po din eh. Ang lalaki po ng bato. Medyo madulas. Ito naman si Renz, hindi man lang inaalalayan ang matanda. Upya! Okay, okay. So, ito na yung isa sa pinakamahabang kwento ko sa inyo. Ang pagsulong, pagbaba dito sa tubig ng Bundok Banahaw, sa Sitio Banahaw. Yan. Tuloy pa rin po ang aming paglalakad at hinahanap ang isang magandang lugar kung saan ay hindi brown or malasuka. So yan po, tuloy pa rin po ang aming lakad at medyo pumapasok-pasok po kami sa magubat na lugar dahil sa gilid po kami dumadaan ng tubig. Yan po yung dinadaanan namin. Ang lalaki po ng bato. Pero nakaka-excite din naman po. Basang-basa na po kami ng ulan. Ito, patuloy pa rin po si Renz na nagkukulek ng mga panghilod, panligparigalo po niya sa mga kaibigan niyang maraming lupain sa katawan. Ito na po, narito na po kami sa lugar pero nakita namin madami pong tao. Okay. Kahit ganito po ang kulay ng tubig, madami pa rin po nagsuswimming dyan sa bandaron. Eh, puntahan po natin sila. So ito na po yung totoong manok. Kahapon po kasi lumalaban yung manok doon sa Mulanay. Ito <laughs> totoong manok, hindi nang lalaban. Sarap.
So yan, kailangan na po namin umalis kahit wala pa po kaming 15 minutes dito kasi tumataas na po yung tubig. Mukhang malakas daw po ang ulan doon sa kabundukan sa Banahaw. Eh baka po abutin kami dito ng paglaki ng tubig kaya iiwanan na muna namin ang ilog na to. At the same time ay sobrang maputik na po. So tara na, maglalakad na ulit. <clears throat> So ayan, naglalakad na po ulit po si Renz, ang presidente ng Tuklong. <laughs> Charot. Medyo madulas po talaga yung mga bato kaya medyo takot din po nga ako. So mamaya po ulit ako pagkaliban ko dito sa mga malaking bato, tatalunin po ito isa-isa. So big shot po talaga, napaka nakakatakot po talaga yung lugar na lalakaran. So balik po natin tsinelas kasi masakit po sa paa ang pagwawaka-waka bebe dito. Oh my God. Dumayo lang po kami ng panananghalian dito sa ilog na ito. At pabalik na ulit po sa bahay. Magpakabasa lang po. Scary po yung dinadaanan kasi ayan. Ngayon lang po ulit ako humarap sa camera pa. Ayan na, suot-suot po kami. So napakasarap po magdaan-daan dito. At magpapakabasa na po ng bewang. So ito po yung dadaanan. So yan po. Kailangan pong manawid ulit dito. Very scary, parang madulas pero kailangan kayanin. So papunta na po ako, mamaya na ulit. Iniwan na po ako ni Renz. Big shit. <laughs> Yan po ang tatawidin natin ha. Thank you very much, friend Res. Yan. Super sweet po kami. Ang magaganap po sa amin ay baklaan. Naburingki na po ang kakla. <laughs> Nagpagulong-gulong po siya. Ano yan? Dala mo naging black na. Yung pong mga panghilod, siya na rin po ang maghihilod. <laughs> Kasi putikan po siya, oh. Grabe. Oh, no! <laughs> Puti po, nasa ko yung paa niya. Parang luya. Sobrang taas po nito. Eh, isa na to sa pinakamataas na nadadaanan ko. Hindi pa rin po ako sure kung kakayanin ko to. So, paunahin po natin si Renz. Pag kinaya niya, kaya ko din. Go, go, go! So, dito po kami galing. Sobrang lalim po nito. As in, bangin na bangin po ito. So, ito na yung isa sa pinakamataas na naakyat ko. Grabe. So, tara na. Dito na po tayo sa Dumaguete. Camp.